Ulol!
After a week,
Nagbago na!
tingnan niyo po ilang pangako ng adik na presidente.
Wala.
Siya mismo ang bumaluktot sa kanyang sinabi.
Sinungaling! Sinungaling! Magnanakaw!
Kay Chief PNP Torre, ganon din ang sinabi niya.
Kawawa si Diwata. <laughs>
Panindigan mo, General Torre, tama ka.
Kawawa si Diwata.
Nasa iyo ako. After ilang araw, palibhasa adik,
Tama, adik. Bangag pa. Adik, adik. Bangag, bangag.
tinalikuran ang matuwid at ang sinunod ang ahas niyang asawa.
Tama! Hindi! Satanas!
Anaconda!
Alam niyo po, kababayan ko, 120 million Pilipinos, sinasamantalahan lang tayo ng mga iilang politiko.
Sakit na pa ako ah. Kanina pa ako tatayo.
Ngayon po, ang tunay na problema ng bayang ito ay ang ating Bongbong Marcos na adik.
Tama!
Tama!
Bangag! Adik, bangag. Alas 9 pa lang, bangag na!
Dito ko po lagi kong sinasabi, nung kapitan pa lang ako ng Barangay Batasan Hills, maraming adik, maraming baluktot, maraming scalawag na pulis.
Wala! Batasan. Correct.
Tinayuan, ipinaglaban ko ang aking mga kabarangay. At mulit-muli ko sinasabi, ang mga adik dapat din namang tulungan. Sa Quezon City nga, ang biktima ng droga, ang tawag namin dyan, health problem na.
Mga kababayan ko, ilang pangako pa ba ang gusto niyong marinig? Ilang bigong pangako?
Wala na kaming gustong marinig na pangako.
Dito natin mapapatunayan tama si President Duterte na ang salot sa bayang ito, salot sa pamilya ay droga.
Sawa na kami sa pangako.
Tama.
Pag may adik kang membro ng pamilya,
So yan.
lahat kayo mamumroblema.
Tama.
Pag wala nang manakaw sa pamilya, sa kapitbahay na nagnanakaw.
<laughs> Correct.
Pero itong adik na presidenteng ito, naiiba sa lahat ng adik. Dahil cocaine ang tinitira.
May pera eh. Kaya mamahalin.
Maraming pera.
Ang tigas kasi ng ulo nating Pilipino. Sinabihan na tayo na may problema ang Bongbong Marcos na ito. At yung problema na sinasabi sa kanya, adik siya, hindi lang naman ngayon yan. Kahit noong teenager pa yan, issue na sa kanya yan.
Adik na. Dahil may pera.
Kaya lang tayo mga Pilipino, maawain tayo.
Pagod na yung mga paa ko. Mauna na tayo uwi.
Mahilig tayo magbigay ng second chance.
Hindi na.
Dahil naniniwala ang Pilipino na lahat ay may pagbabago.
Tama rin.
Pero ang problema ng pamilyang ito, never na nagbago.
Kaya bago yan.
Pinagbigyan na ng mamamayang Pilipino na ibangon niya ang reputasyon ng pamilya nila. Pero dahil adik niya, Hindi lang sa cocaine ang problema, pati na sa pera ng bayan.
Tama!
Adik na nga,
Magnanakaw pa.
under pa sa asawa. Buti sana kung mistisa ang asawa.
Palakang kokak!
Putang inang yan!
Parang palaka.
Ano pa bang katibayan ang hinihintay natin para tayo magising? Ito po, panahon na ito, hindi politika ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin, ang kawalanghiyaan, mga anomalya at pagnanakaw sa pera ng bayan. Kayong lahat dito, ninakawan tayo ng pamilyang ito at ng mga congressman na to sa pamumuno ng walang hiyang Speaker Romualdez na yan.
Tama!
Ano pa ba ho ang gusto niyong mangyari? Kahit sa ibang bansa, wala na tayong dignidad. Inaayawan na tayo.
Ayaw na tayo pautangin.
Yung South Korea nga, binabawi na ang pagpapautang sa atin dahil baka, hindi baka, kung hindi nanakawin na naman nila.
Tama! Tama lang.
Bayan ko, kababayan ko, gwardya ka man, pulis ka man, ordinaryong tao ka man, lahat tayo nagbabayad ng VAT. Yung mga VAT na yan, yan ang ninanakaw nila. Ano pa ho ba ang pahirap na kailangan natin para magising tayo?
Sa susunod, ha?
Ikaw pa, wala ka pa nagsalita.
Kulang sa
Sa
Kahit minsan,
pulba.
susunod, haba ang boses.
wala pa ka dyan. Dapat ito, magsalita din.
Ito ba tayong mga Pilipino?
Susunod, haba ang boses.
Kahit noong panahon pa,
Kasi dadala.